Hacienda. May ta doon sa China walang tae sa sa ano, dito may tae kaya ingat tayo sa mga inaapakan natin. Ito siguro may ano na, may kamote. May anong tawag dun? Root crop?
Kamote?
O root crop. Tapos ito yung yung ano ginagamit namin ito noon, buti buhay pa hanggang ngayon. ten years ago.
Hmm.
Yes! Yan. Tapos ayan yung napaayos kong ano, hindi pa matapos, hindi natapos. Ito, pag ibasura kita kita.
Pinabasura nga kukurang na purak.
Ay, puram dito eh.
Purak dito mo.
Adi pa kasi dagito ko asa bagay mabalin mo ta ko.
Awo te, awo mo te sampai na.
Ta agasok may kat mapan dito ayan tikwa. Anong tawag dun anak? Yung ozone layer.
Ozone layer.
<laughs> Bakit ba?
<laughs>
Tula
Ayan yung bundok, pag tumubo, ah, pag tumubo yung mga puno, nagiging bahay. Ayan. So,
Magtag.
eh, dapat pala dinala natin dito yung basura para sunugin din natin.
Gano'n nga, sabi dapat dadalhin dito.
Apan mo alan, apan mo alan.
Ano bang basura natin nandun? Dahon naman yung inano ko nung umaga. Kasi po, doon po kami sa baba nakatira. Dito yung mga, yung kapatid ko at saka yung tatay ko.
Di siro. Aja siro ma.
Diyan, diyan sila nakatira.
Pandakap.
Ayan, hindi pa natapos. Pero okay na rin. Pwede pa rin tirhan.
Yun na.
Ayan. Ang videographer ko yung aking nag-iisang dalaga. Ayan.
Isu.
<laughs>
Ba, ano ko siya amora na ito?
New, nag-react yung, nag-react yung aking kapatid. Ito yung sumunod sa akin.
Naso? Ano ko nga mo?
Ada cellphone mo, ikanta ka cellphone. Kaya't mo?
Ano ko nga mo?
Ada mo ti extra cellphone ko. Pag-vlog ka mo.